Ikaw, sige. Yan.
Nina Bodet from SK Chairman, Franz Luis Bodet SF Gamara.
Boom boom.
Bautista. At ang kanyang mga kagawad, Duncan L.
Donut, Gelato.
Santos,
Dunkin' Donut.
Mark Steven Martinez, Mark Dave Apable, Aho, aho! Achu, achu! Gladys J. San Antonio.
Halika, Ade.
Wow.
Sarap.
Pretty girl.
Yeah!
Pretty girl.
Ang pinakagwapo, Mark Kevin Trinidad de Rosas!
Yeah! Nice nyo!
Yeah! Pizza kuya, dali na yan.
Yodge Russell Manalo.
Wow! Tagal kapatid.
Talo. <laughs>
And the last.
And the last, Geronimo Burga San Gabriel.
I wanna sign.
Ang asawa ni Alden, narito na! Kinakaw ka na!
Ikaw na! Kailangan ko na asawa ni Alden.
Salamat ka.
Maraming salamat po.
Ako pinakauna.
Sana po'y manalo kayo na.
Sana po ay manalo kayong lahat, pero hindi pwedeng mangyari. Dapat ay maging pito lang ang kagawad at isang kapitan. Ganon din po sa Sangguniang Kabataan. Maraming maraming salamat po.
Start na ako.
Alden Sarong, Stony Club.
Good luck.
Oy, ay, extra, extra, extra.
Good luck sa inyong lahat.
Kinakaw na ng asawa.
<laughs> Extra raw.
Extra mo. Extra.
Extra.
Bye!
Extra.
<laughs>
Nakaw na ko ng asawa sa rong.
Huwag na kami.
Para mag-urong.
Tara ni. Ate, ano masasabi mo? Sana manapala rin sila lahat. Ano?
Ang masasabi ko lang, sana manalo kayong lahat.
<laughs> Yeah.
Kasinungalingan! Kasinungalingan!
Maraming alak, maraming pulutan.
Ano?
Maraming alak, maraming pulutan. Pag nanalo lahat sila.
Kasinungalingan!
Ayun na, kasinungalingan daw.
Ano?
Kasinungalingan! Pugutan ng ulo!
Kasinungalingan.
Sino? Sino?
Lalo na si ate!
Bakit?
Urwisyo eh!
Ano yun? Ano?
Bakit? Totoo ba siya sabi mo raw sa youth?
Huwag kayo maniniwala kay Julius, walang pakinabang iyan. <laughs>
Wala naman silbi eh.
Ano, masasabi mo?
Ano, mata, bawi, bawi, flip top.
Oh, ano?
Ayan, flip top na. Ayan, flip top na.
Flip top na yan. Si ate, ubos na bulots.
Ayan.
Oh, <laughs> gusto mo raw, eh.
Ubus na po.
Gusto mo raw.
Kahit naman, may pakinabang naman.
Oh, ikaw.
Ngayon makikita taong balingbeng, wala iba kundi si Attention!
Oh.
Kahit kailan, hindi ako naging balingbing.
Oh.
Kung sino nasa puso ko, yun ako.
Ah.
Si ate, ang dating Makaleo, magiging Makanande.
Oh.
Makikita nilang tingin ni Kapitan sa Facebook.
Ano?
Lagot ka!
Ano?
Makikita sa Facebook.
Lagot ka!
Lagot ka.
Kasinungalingan!
Kahit kailan, hindi ako nagleyo. Nanding pa rin ako.
Ah. Ikaw, ano?
Ayaw na ng Leo, gusto niya Leia. Ayaw niya Leo, gusto niya Leia.
<laughs> Kasi siya ay...
Kasi siya ay...
<laughs> Oh, ano masasabi mo kay Julius?
Just another tomorrow.
Sa sinasabi ni Julius?
Wala.